Ang dami pa. So yun, no, kung kailangan niyo yung suka dito sa may Malabon tuwing uh, araw ng linggo at uh, tumilipat din sila sa ibang palengke ng uh, like uh, Blumentritt. Na-try ko yung ano nila, try ko yung uh, suka nila, talagang the best. Ay, ate. Ate, oh, singit na. Pwede na dyan, oh. Ayan. Ayan, ah, baka sabihin nyo, ayan na naman tayo, may masa may magko-comment na naman ng ano dyan, ha. Sabihin nyo, magaganda lang pinapala, pinapatawid natin. Hindi, lahat po pwedeng tumawid. Oh, singkwenta isa, oh. Hindi ko mahugot yung cellphone. Sayang, ganda nun, oh. Yung isda. Oh, dito tayo kay boss. Boss. <laughs> So, shoutout kay boss, no, yan. So, po sa mga kaibig, kaibigan natin dito. Malakas ba isda natin ngayon? Marami ba? Mat marami din, eh, no? Hmm. Wala kaya lapu-lapu ngayon. Um, sa loob, paggabi? Ah. Oo. Dito sa may bungad, maganda yung ano, lapu-lapu. Yung sa may bungad doon. Oh, hindi, hindi, hindi. Yung sa dulo, hindi yung nakaraang gabi. Kaya lang lahatan, kalahating banyera. one eighty binibigay, kaya lang dami. Ilan, nasa, nasa siyam na kilo yata yun. Oh, ikot mo na kuya. Ayan, ha. Oh, ayan. Ayun lang, yun yung masakit yan. Naku, talaga tinapatan pa tayo ng music talaga. Tayo, ayos tayo ng konti. Ay! Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. <laughs> Hindi tayo makaano. Kailangan magsalita ko ng magsalita, no? Kasi para hindi tayo maka-copyright, guys. Tayo tayo ng konti, inahabol tayo ng music. Iyan po yung pinakamasakit pag nagla-live, no? Layo tayo ng konti. Ay, ayan na, ayan na, lumalakas lalo. Ay, layo tayo. <laughs> Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Hop, dito tayo, guys. Tago tayo ng konti. Yun. Puta, inahabol talaga ako ng music talaga. Dito po pumasok sa loob. Talaga naman, lumalas naman talaga. <laughs> Okay, guys. So, shout out po sa mga kababayan natin dyan, no? Mga taga, nandito po sa may Malabon Fish Market. So, yan. Medyo inuunahan ko yung music. Yan po yung lagi ko sinasabi. <laughs> Nagtago ako sa loob. Para sa pasok din pala sa loob. Anyways, baka magpaalam na po tayo. Ha? Tsaka medyo ano na rin po, medyo late na rin. At importante, inipakita ko sa inyo, no, yung mga presyuhan ngayong araw po ng uh, linggo. Ito mga shell marami, oh. Ayun mga shell, oh. Yan.
So, pasensya na kayo bumili ano, ah, na ano yung video natin kasi gawa nga ng iniiwasan ko yung music kasi 'no. So, sa mga nagla-live guys, yung mga nagla-live po diyan, iwasan niyo po yung ano, yung may music, na maanuhan kayo ng music tulad niyan 'no, lumalayo na ako, eh. Okey, so ay ikot tayo, ah. Pasyal ko kaya kayo sa bayan. Ito yung tulay ng Estrella guys, ah. Yung mga kababayan natin diyan na namimiss 'no, yung ating Malabon. Uy, may mga isda pa pala rito sa may ibabaw ng ano, ibabaw ng tulay. Alright. Okey, so guys 'no, siguro hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat po 'no. Pa paano ba tayo maghaharap, paano ba ako haharap sa inyo? Yan, okey. So good morning, ah, shoutout po 'no, sa mga kababayan natin. Mukhang ano, ah, mukhang tawag dito, sandali. Mukhang, ah, ano, eh, ano sa araw. Ay, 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 ay. Nasa kainitan po kasi tayo, eh. Anyways, ah, shoutout po sa lahat 'no, sa mga kababayan po natin diyan. Mag-ingat-ingat lang po tayo palagi 'no, sa mga lalo sa mga kababayan pong abroad na patuloy pong, ah, lumalaban sa hamon ng buhay. So 'yan 'no, so wag po kayong ano, wag po kayong, ah, mangamba lalo sa mga pamilya niyo po sa Pilipinas. Dahil okey na okey po tayo lahat dito. Kayo po ang nasa abroad ang mag-ingat po palagi. Yun, so hindi ko na mabasa dahil nag-a-against the light, eh. Anyways, ah, baliktarin natin ang sitwasyon, ah, yung ano, yung camera.